Alam mo, isang beses mo pa akong tawaging girlfriend, makakatikim ka sa akin, ha?
Sumakay ka lang. Nasa iyo, di ba? Nasa kanya yun.
Oo!
O, di ba? Nasaan?
Pero wala, hindi ko dala.
Nasa iyo, di ba?
Wala nga eh.
Palabiro yan eh. Mahilig sa cartoons. Komedyante.
Teka, teka. Ang gulo niyo dalawa. Nilalansin niyo pa kami. At saka ikaw. May alalay ka pa.
Ah, alalay?
Alalay!
Ulitin mo nga yung sinabi mo, hmm?
Alalay!
Alalay, ah.
Habulin natin!
Ay, naku, may gulo na naman. Ano ba? Buwisit na to ah!
Dito! Ano nangyari? Nalusutan na naman tayo.
Forty. Panalo. Teka.
Tatayo muna ako, ah. Pwede ikaw na muna bahala rito.
Sige, okay lang.
Myra, ito pera. Thank you. Excuse me.
Apat na guhit ba yan? Apat na ilan na? Ayaw ba? Kanina pa tayo natin. Sa bus na sasakyan natin, ginagawa pa.
Ay! Naku, ano ba yan? Ano ba yan? Ewan ba? Hindi yata marunong basa yung mama na yun. Oh, talaga. Napakabastos.
Mag-window shopping lang ho. Miss! Natatandaan mo pa ba ako?
Paano kita makakalimutan? E tinakbuhan mo ako.
Hindi naman sa ganun, pero nanalo yung numero ko, di ba? Nasaan yung ticket ko?
Ang kapal ng mukha mo! Paano maging sa'yo yung ticket na yun? Eh, binayaran ko, kaya akin yun.
Kanya raw. Ikaw pala itong makapal eh. Numero ko yun eh. Kaya akin yun.
Alam mo, ang kapal mo talaga. Eh, sampung piso ko yun eh. Kaya hindi pwedeng maging sa'yo yung ticket na yun.
Sandali lang. Kahit may sampung piso ka, kung wala kang numerong tatayaan, hindi ka mananalo, miss.
May numero ka nga, wala ka namang sampung piso. Wala kang ticket na mananalo. Kasalanan mo yan.
Sandali lang. Hindi ko naman gustong tumakbo nun ah.
Eh, pasensya ka.
Sandali, sandali. Eh, ayusin na lang natin to.
Eh, <laughs> eh, ikaw lang naman nagpapagulo eh.
Anong ako nagpapagulo? Ikaw itong nagtatago.
Ako?
Oo.
Ako nagtatago. May konsensya to ah. At isa pa, kung ako nagtatago, hindi mo ako mahahanap.
O, sige, miss konsensya. Eh, ayusin na lang natin.
Jack! Bago niyo ayusin yan, magkaintindihan muna tayo. Masyado mo na kaming pinahirapan ah.
Ah, sir. Eh, alam ko yung atraso ko. Eh, pasensya ka na. Kausap ko lang yung girlfriend ko. At saka, yung atraso ko kay Felix, wala sa akin yun. Nasa girlfriend ko.
Alam mo, isang beses mo pa akong tawaging girlfriend, makakatikim ka sa akin ah.
Sumakay ka lang. Nasa iyo, di ba? Nasa kanya yun.
Oo!
O, di ba? Nasaan?
Pero wala, hindi ko dala.
Nasa iyo, di ba?
Wala nga eh.
Palabiro yan eh. Mahilig sa cartoons. Komedyante.
Teka, teka. Ang gulo niyo dalawa. Nilalansin niyo pa kami. At saka ikaw. May alalay ka pa.
Ah, alalay?
Alalay!
Ulitin mo nga yung sinabi mo, hmm?
Alalay!
Alalay ah.
<laughs> Galing mo ah. <laughs> Ang galing ng girlfriend ko.
Girlfriend, ha?
Sabi ng tatamaan ka sa akin eh.
Suplada to.
Bay, ticket ko! Hoy, ticket ko! Biyaheng probinsya ho ito, miss.
Hindi bale ho, basta sasakay ako.
Hoy!
Hoy! Hoy! Sino yan? Hoy!
Pasa na naman tayo ah. Doon tayo! Dali!
Hoy, sandali!
Oh.
Ibig mo sabihin, wanted na rin nila ako ngayon.
Ganun na nga.
Pahama ka talaga sa buhay ko. Dinamay mo pa ako eh. Kung san-san na ako napadpadan dahil lang sa'yo.
Ligtas ko naman ang buhay mo kahit papaano.
Niligtas mo lang ako dahil akala mo makukuha mo sa akin yung ticket.
Eh ano ngayon?
Ako nagbayad nun eh. Kaya ticket ko yun.
Numero ko pa rin yan kahit na ano pa sabihin mo. Kaya dapat hati tayo. Ewan ko ba kung bakit merong isang tao dyang makapal. Ikaw nakakarami ka na.
Eh ano ngayon?
Hindi ka lang babae.
Saan ba tayo pupunta?
Ewan ko, hindi ko nga rin alam.
Nachijingle ako eh.
Diyan, diyan sa puno na yan. Bilisan mo lang.
Dito? Dito?
Oo.
Ang bastos mo talaga! Nagtago pa ako! Ayoko dyan! Gusto ko dun sa... sa malaking bato. Hmm.
Eh kung biglang takbuhan mo ako.
Tatakbuhan kita. Saan naman ako pupunta dito sa gubat na to?
Sige, bilisan mo lang. Bilisan mo, ha?
Mm. Ah, huh? Hmm?
Ha?
Hmm?
Tatalikod na. Arte. Ano, okay ka ba dyan? Hoy! Hoy, okay ka ba dyan?
Oo! Oh, Okay lang ako! Kulit!
Inaalam ko lang. Masyado na matagal yan. Isang linggo mo yata ang inipon yan. Mukhang parang gadrum na yan. Hirap sa babaeng to. Sa C R ko na dinampot, C R pa rin ang hinahanap dito. Ano? Baka naman siguro tapos na yan. Hoy! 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 Hoy!
Hello, boss. Hindi na naman nahuli si Jack.
Nalusutan na naman kayo, paano nangyari yon? Alam niyo ang hindi ko alam kung talagang matinik ang Jack na yan o talagang...
Boss, buenas lang talaga si Jack, kaya nakalusot. May kasama pang ang alalay eh. Babae. Siguro yun ang ka-split niya.
Babae! Talagang napakahina ninyo.
Eh, ito kasi boss eh.
Sino nga? Sino?
Hindi ho kayo, boss. Itong kasama ko. Pangako, boss. Hindi kami titigil. Hahalugugin namin lahat ng lugar. Promise, boss.
Pa-promise, promise ka pa. Just do it!
Hmm. Galit.
Aray. Bakit?
Sabi ko na nga ba, hindi ka dapat pagkatiwalaan eh. May masama kang tangka sa akin.
May gusto lang ako tanggaling hayop dyan sa may kamay mo.
Hayop. Ikaw ang hayop sa buhay ko.
Ikaw na tong pinagmamalasakitan. Ikaw pa tong high blood.
Oo na. Sige na. Sorry na. At salamat sa pagmamalasakit mo. Pero, sabihin mo nga sa akin, paano na tayo? Huwag mo sabihin sa akin, mabubulok na lang tayo rito.
Masyado kang pabigla-bigla eh. Huwag kang mag-alala. Malapit na bahay namin dito. Hindi ka mapapano.
Lang!
Tatang!
Joaquin!
Tang!
Jose! Jose, ang anak natin!
Jack! Tang!
Ay! Ay! Ah, sino yan?
Joaquin!
Tang!
Anak ko!
Uy, uy, anak natin may baon.
Ang gwapo talaga ng anak natin. Nagtanang ka ba?
Naku, hindi po. Sipat po. Kaibigan ko lang po.
Ah, magandang umaga po.
Luma na yan. Kapag ganda bata.
Siguradong gwapo magiging apo natin.
Buntis na ba yan?
Naku, hindi po. Kaibigan ko lang talaga, itay. Eh kasi nasiraan kami dyan sa malapit, kaya naisipan ko na rin, dumaan na rin dito.
Aba, bakit? Saan ba kayo pupunta?
Sa...
Sa excursion ho.
Ayun, sa excursion.
Ah,
Nay, nagugutom na kami, Nay. Baka may makakain kayo dyan.
tamang-tama.
Pagkain, pagkain.
May nilagang kamote ako.
Oo, sige na, maganda ka na.
Halika na. Halina. Halina.
Halika.
Halika, anak.
Anak, napakagandang bata.
Dahan-dahan, ha. Huwag kang mahiya dito.
Ayos na siya sa... Eh,
Eh, Tay, may girlfriend na ako sa Maynila eh.
girlfriend? Ay, ito. Uy, halika at mag-usap nga tayo. Ano, ano mo sinasabi mong girlfriend? Eh, itong isang tip pagkaayos-ayos na nito.
Totoo po yun.
Ang ganda po pala rito sa inyo, no?
Kaya nga, ayaw ni Joaquin, eh, Jack pala, nabitawan ang lupang ito eh.
Tay, napansin ko medyo...
Oh.
Nanghihina yata yung katawan nyo. Medyo malaki yung pinayat nyo. Panay yata ang trabaho nyo pa rin sa bukid eh.
Alam mo kasi, nung magkasakit ang ama ni Joaquin, eh, Jack pala eh, isinala namin para pambayad sa ospital. Mabuti na lang natubos namin sa bangko.
Mabuti na lang po at may pera si Jack noon.
Ang kutob ko nga eh, nangutang yung batang yon. Dahil paano siya makaipon? Buwan-buwan nagpapadala siya ng pera sa amin.
Maswerte po kayo. Mabait ang anak niyo.
Ano ka mo?
May... Ma... Ma mapalad po kayo.
Ang sabihin mo, mapalad ang babaeng mapapangasawa ni Joaquin. Eh, Jack pala.
Apa. <laughs>
Kilala mo bang nobya niya?
Hindi po. Ah. Pero, balita ko. Hmm.
Hayaan nyo, Tay. Hindi magtatagal eh. Giginhawa rin tayo. Makakaluwag-luwag din tayo sa buhay. Ibibili ko kayo ng sarili nyo makinarya para sa bukid. Para kayo, nagpapahinga na lang kayo. Bibili tayo ng mas magandang bahay. Lalagay tayo ng swimming pool dito sa tabi ng bahay. Bibili tayo ng sarili nating building sa Makati.
<laughs>
Habang ako naman,
Gutom lang yan. Kaya na, kumain na tayo.
siguro nga. Dito tayo, Tay.